Sky? Ayasi.
Strawberry.
Si Star.
Mami, gusto mo ng
Strawberry sab.
Strawberry saban sa'yo?
And mango sab.
Ikaw, anong favorite mo?
Mango.
Mango talaga. Hindi avocado.
Mm.
Akin favorite.
Nakakain na ako avocado. Nakakain.
Akin sa favorite natin anak, avocado. Ay sarap.
Eh?
Sarap at sago ko wala sugar.
Wala pa kita ko.
Anong type, anong gusto mo sa ano? Favorite food mo?
Ah, gusto ako the
Sudan. Anong favorite na sudan mo?
Chicken Joy.
Oh, Chicken Joy pala. Si Star, anong favorite na ulam?
Ay, kaya apo
Noodle.
Noodles. <laughs> Si Yasi, anong favorite na ulam?
noodles.
Egg roll.
Hala, si Sky lang talaga ang different na ano, yung anong favorite mo? Chicken Joy social si Sky.
Mm, kwartahan.
Kay chicken, kwartahan si Sky kay Chicken Joy ang sa kanya.
Kwentahan man. Kwentahan si Mami kay akat na.
Hindi gani kwartahan kay patanggal.
Wala gani, di ba?
Puta kwartahan gani. Kwartahan si mami, dabuhay kwarta. Di naman si kami kwartahan kay patanggal.
Kay matanggal tutoy. Uy, kwentahan, tanggal tutoy.
Kaya gani.
Pero di na kami pwede.
Hala, bakit naman?
Di na kami pwede manas Joy.
Tanggal man Mami tutoy.
Bawal na ang chicken,
Oo, bawal.
Uy, uy.
bawal na ang nuggets, bawal na ang preservative food.
Oo. Favorite, favorite si mami ko one. Pero, uh, favorite mami ato one.
Chicken Joy.
Ito, sinod ko.
Mag-vegetable na lang kayo.
Oh, sarap ang festival.
Uy,
Ayote.
Tubig ako.
meron ka pa. Mm.
Tubig anay kay tubig.
Ano gani, meron pa nga.
Open it.
Maya ako man open. Ah.
Careful.
Um, hatat na kaya ko.
Bruh.
Si Star gusto niya may sabaw.
Hmm, favorite na pa ako. Noodles.
Mm-mm. Favorite niya may sabaw. Like tinolang manok.
Oo. Akin adobo.
Wala, adobo basta.
Mm.
Bawal na ang pork sa atin, di ba?
Ato adobo po. Green na po naman.
Ano? Green pineapple?
And apple juice.
Yun pala gusto mo. Sabi mo mango.
Pineapple juice to iri.
And more.
I mean,
And more. Nabulok na ko kang.
Mangisnak ang mga jagahay. Uy, azo pagbilang ka din niya si. Anong name mo? O yung tinuod na name?
Ayan na. Ano ito na name?
Ito pa, oh.
Ayana.
Ikaw, anong real name mo?
Well,
Tinuod mo na name.
Name? This is me. Si Sky.
Sky talaga?
Ah.
Michelle, Binya,
Pennsylvania ka eh. Ito, anong pangalan mo?
Star.
Hindi, may pangalan siyang tunay. Anong pangalan mo?
Crinkle.
What's your name?
Twinkle. Kaya si Lang kaya si Wick
What's your name?
Star Marcos Adam.
Twinkle.
<laughs> Hindi. What's your name, nak? You have your name. Lavenia.
Binya Star.
She is Lavenia Ashwin.
Binya Aswin.
Star.
Ako si Kisubin niya sa
Binya Aswin.
Wala siyang apelido.
una isang una isang ngayon si Kisubin asin.
Eh, what's your name? What's your name? You tell your name.
Unam lang mamilis.
Tell your name. No, sabihin ni teacher.
Sipok galing.
Sabihin ni teacher, you don't have a voice. You can't talk.
Sipok galing siya.
Kaya nga.
Mm, mabunayan ka mo.
Kaya nga, sabihin ni teacher, ala, kahirap naman kausap nito, hindi man makasalita. What's your name? You tell your name. Tell your name first.
La.
Tell your name.
Ka.
Ano, kahirap naman kausap ni Star. Hindi na yan mag-school pa lang.
Oo, wala sila ibang bunso kami lang.
Ikaw, anong name mo?
Ayana.
Aliana.
Mari. Mari.
At saka, anong apelido?
Mm. Ayana. Mali.
Aliana Marie Lamigo Bachancela.
Kasi,
Ikaw, Sky, anong pangalan mo?
Sabi niya.
Pennsylvania.
Sabi ko pa siya.
Oo, alam ni Sky. Bright talaga si Sky. Star, what's your name? What's your name?
Hindi ko sugot.
You tell your name. Ikaw na lang hindi nagpakilala.
ay hindi sila marunong.
The teacher will ask you, what's your name? Oh, you, what's your name? You tell your name first. I'm... You tell your name. I'm Lavenia Ashwin. You tell it.
Una ang
I'm La...
I'm Mabina Iswin.
enemy. Ay, abe.
I'm Lavenia Ashwin.
Ah? Ay, Abelia asin?
You tell na first. Ano, ayaw talaga niya.
Sayang.
Mahirap kausap si Star. Hindi niya alam. Pag mawala si Star, tanungin siya ng pulis.
Saan si Jan?
Ala, anong pangalan mo?
Saan?
Tanungin ka ng pulis, anong pangalan mo?
At hindi ka masagot sa ito pulis.
Ay.
Ah, sinong mama mo?
Mami.
Hala, paano maibalik ito sa mama niya? Hindi naman niya alam.
Oo, mapisyo na ni siya.
Tatanungin siya ng pulis.
Oo,
Hindi na siya ibalik ng pulis sa mama niya.
Mama, peso si Star. Tawagon si Star ila maim.
busin na ang pulis kaluoy man ini. Paibalon sila mga on sila.
Kaya nga. Anong sasabihin mo sa pulis? Nawala ka. Anong sasabihin mo sa pulis?
Ka kinaisog ka mama.
Anong sabihin mo sa pulis? Nawala ka sa mama mo.
Naisog, may sudaan.
Ala, maiwan siya. Doon lang siya sa pulis. Ikukulong siya sa C R. Hmm. Gusto mo makulong ka sa C R? Ha? Gusto mo makulong sa C R? Ala, gusto niya makulong siya sa C R. Hindi siya nagsasalita. Anong sasabihin mo nga sa pulis? Nakahirap kausapin ito. Mawawala talaga si Star.